What's up, guys? Nandito po tayo sa Minecraft ulit. At tayo ay nag-respawn sa ibang world. Hello, hello! Please, aray, aray! Maghahanap tayo ng village. Ay, village! Ay, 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 ay! Baka may emerald dito. Emerald, emerald. What's up, guys? Please subscribe. Oops. Baka maya malunod tayo dyan. Patay tayo. <coughs> Agay! Huwag! Bawal! Ito mangyari! Yan sa wakas. Hindi! Yun! Sa wakas, di tayo na ano. Uy! Kailan to?
Pala dito puputok yung
Puputok yan maya maya. Yun! Yun! Ayun, mga guys.
Matalino yung golden eh.
What's up, Madam people? Mabuhay! Ang goal natin ay patayin ang Iron Golem. Tara, kailangan natin ng axe para mapatay. Aray, aray! Ayan, ayan. Apart, apart. So, kailangan muna natin.
Madilim ka na doon.
Pag ako nanalo dito, bigyan niyo ako. Ay, wag dito, wag, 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 wag. Very dangerous. Ano daw? What's up, guys? Kailangan talaga natin ng axe para mapatay ang Iron Golem. Tara, tara, tara. Ang goal natin, mapatay ang Iron Golem. Sorry guys, niubo ako. Tara, tara, tara.
Go!
Ayan, tara, tara, gagawa na tayo axe para mapatay natin yun. Lang. Shoo! Kalimutan ko pa. Ay, mali. Yawi.
Nonoy!
Awit, mali pa.
Huwag ka na yung mga ganito na doon!
Tara, tara, tara. Gagawa na tayo. Lang, kailangan natin ng ito. Kailangan natin nito. Gusto ko lang malaman, mga babaero, ang dapat sa kwento, mga babaero daw.
Yun na to. Gagawa lang naman tayo ng, ano, stone pickaxe para mapatay na natin. Tara, gawa, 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 gawa. Mali. Tara, tara, gawa na. Ayan na. Please subscribe! <coughs> Sorry, sorry, umubo. Ay, bilis, bilis, bilis. Saan na ba si Iron Golem? Iron Golem! Ayun, nasa taas pala si Iron Golem. Tara, punta tayo taas. Uy, iron, iron, iron! Kailangan natin ito. Iron, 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 iron. Ay, uy, agoy. Wala pa tayong iron pala. Wala pa pala tayo nagagawa. Tara, tara, tara. Na. Tara, tara, tara. Ay, wait lang, gagawa ko pala dyan.
Wala na, pumutok na.
Yummy, yummy. Iron guys. Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Tara, patay! Patay, patay! Aray! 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 Wag, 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 wag. Masama yan, masama yan, masama yan. Masama yan, masama yan, masama yan. Si Iron, si Iron, si Iron. Ayoko. Ayoko. Gagi, mali pa paglagay. Ayoko umasa sa paniniwala. Bahala ka dyan. Ah! Iron! Uy, akin yun! Ayun na, okay na. Tara, tara, patay na natin. Ala, patay! Wala na. Finish na, patay na ako. Thank you for watching. Patay.